Magandang araw po mga kababayan! Bago natin simulan ang ating talakayan, huwag po ninyong kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kakilala, at mag-subscribe na sa Boses ng Bayan para sa mas marami pang malalim at makabuluhang diskusyon. Kung naniniwala nga po kayong mahalaga ang boses ng bawat Pilipino at may kabuluhan ang mga tinatalakay natin dito, i-comment nyo nga po sa baba, Boses ng Bayan ako, para makita namin hindi tayo nag-iisa sa laban para sa katotohanan. Nakakabigla at nakakalungkot na mga salaysay ng isang inang Pilipina na kasalukuyang nasa Belgium, isang tinaguriang whistleblower na ngayon ay nagsasalita na sa publiko. Ayon sa kanyang pahayag, siya mismo umano ay ginipit, pinatahimik at ikinulong bago ang itinakdang pagdinig sa isang mahalagang kaso sa ibang bansa. Sa kanyang mga pahayag, binanggit niya umano ang pagkakasangkot ng kanyang dating partner sa ilang gawaing may kaugnayan sa katiwalian at suhulan kaugnay ng mga proyekto sa pamahalaan. Mas mabigat pa rito, may nagbanggit umano siyang pagkakaugnay ng ilang matataas na opisyal sa kasalukuyang administrasyon. Isa itong kwento ng umano'y panggigipit at pananahimik sa isang taong ang layunin ay maipagtanggol ang kanyang sarili at mga anak. Bilang mga mamamayan, tungkulin nating pakinggan ang bawat panig, suriin ang mga usapin at huwag basta-basta balewalain ang tinig ng mga tulad niya, lalo na kung kaligtasan at karapatan na ang nakataya. Para po sa mas malalim na talakayan ukol sa isyong ito, panoorin po ninyo ang susunod na video.